Okay, so alam nyo ba na habang dumadami yung mga Defensor Katoliko, gaya ng CFD, gaya ng SPMS, St. Peter of Man Society, CF Lamp at iba pa, pakonte ng pakonte ang naaakay ng mga sektang sulpot sa mga Katoliko. Kumbaga, medyo pahirap ng pahirap ang pang-aakay nila ng mga Katoliko yung kulang yung kaalaman. So imagine, pag dumating yung panahon na lumakas yung impluwensya ng mga Defensor Katoliko at halos lahat ng Katoliko ay may utak Defensor Katoliko na. For sure, wala silang maakay. At kung wala na silang maakay, nako, problema nila yon. Bakit? Kasi sila-sila din yung mag-aagawan ng miyembro. At kung sila-sila yung mag-aagawan ng miyembro, imagine nyo na lang, magkakagulo talaga sila. <laughs> Yun lang.